Maraming salamat aking Ama sa bagong biyayang ibinigay mo sa akin. Maraming salamat din po sa lahat ng mga problema dumating sa akin. Simula nung nangungontrata ako hanggang ngayon, Panginoon. Hanggang dumating pa sa point, Panginoon, na gusto ko na sumuko sa pangungontrata. Pero hindi po yun natuloy dahil alam ko pong lahat nangyayari sa buhay ko ay nanggagaling po sa iyo. Ako po'y taos puso't nananalig sa iyo, Panginoon. Alam ko pong nandyan po kayo lagi sa akin. Alam ko pong hindi niyo ako pinabayaan. Ngayon, Panginoon, na bumabalik na naman ang dati kong trabahuin noon. Maraming project ang lumapit sa akin. Marami din tao nangangailangan ng trabaho na lumapit sa akin. Nakita ko sa aking sarili na may kakayahan akong binigay mo na makapaghanap ng trabaho para maibigay din sa mga nangangailangan ng trabaho. Papasalamat din po ako sa iyo na hindi mo ako pinabayaan. Ngayon, Panginoon, alam kong maraming project ibinigay mo sa akin. Marami na din taong i-handle ko. Naway sana, Panginoon, huwag mo sana akong pababayaan sa laban ng aking buhay. Especially, Panginoon, bantayan mo po sana kami sa araw-araw namin pagtratrabaho. Ilayo mo po sana kami sa mga disgrasya. Patnubayan niyo po sana kami lagi, Panginoon. Alam ko po, Panginoon, marami pa akong kakaharapin na hindi ko pa alam mga pangyayari. Hindi ko pa alam kung anong naghihintay sa akin sa kinabukasan. Especially sa mga kliyenteng kakaharapin ko pa. Naway sana dagdagan mo pa ang aking talas ng isipan, Panginoon. Naway sana, Panginoon, patnubayan mo pa ako lagi sa oras na kaharapin ko na yung aking mga kliyente. Lahat ng ito, Panginoon, hindi ko po kaya kung wala po kayo. Huwag mo sana akong pababayaan. Ikaw lamang po ang aking lakas. Sa iyo lamang po ako kumukuha ng lakas kung bakit inabot ko itong ganitong klaseng trabaho. Dahil ako po'y nagtitiwala at nananalig sa iyo ng buong puso. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Gabayan niyo po sana ako lagi. Ilayo niyo po sana ako sa pangap kapahamakan, lalo na po sa araw ng aking pagbabiyahe papunta sa aking mga project na ibinigay niyo po sa akin. At patawarin niyo po sana sa ako sa aking mga nagawang kasalanan. Lalo na, Panginoon, sa aking mga taong nagawa ng kasalanan, sana'y mapatawad nila ako. At marunong din sana po ako magpatawad sa mga taong nagkasala sa akin. Ipagkaloob niyo po sa akin, Panginoon, ang ugaling maawain, matulungin, malambuting puso. Isa po yan lagi, Panginoon, na lagi kong dinadasal sa iyo. Yan po ang aking dalangin at dasal sa iyo, aking Ama. Maraming maraming salamat po. Huwag niyo po sana akong pababayaan. Sana kasama ko po kayo lagi sa aking laban. In Jesus' name. Amen.